Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Tara, inom muna tayo ng ating turmeric kasi naglalaga pa lang si tatay ng tuba-tuba. Ininom kasi namin gawa ng ang mga bata ay masama ang mga pakiramdam, parang nilalagnat sila Kuya Mikel at saka si Mikmik. That's why sila ay uminom ng kanilang mga gamot kagabi. Kahapon, nag-start kahapon. Ito yung para sa sipon, para sa ubo, yung sa lagnat nakaready dun sa table. Nasaan pa yung gamot sa lagnat? Ayan. Nag-ready na ako ng mainit na tubig for my, ano to? Basag, ay, hindi na. For my turmeric. Ayan. Ayan. Inom muna tayo ng turmeric. So, mag-exercise muna tayo ng ating kamay. This is, ano, yung exercise na to ay para sa mga bara-baradong daluyan ng dugo. Ayan. Ayan. Ang taba-taba ko na. Masarap nito may lemon, kaso wala pang laman ang aking tiyan. Baka sumakit. Ewan ko ngayon bakit ganun na. Dati hindi naman. Nakakakain pa nga ako ng pinya bagong gising lang. Kasi mas magandang kumain ng pinya kapag ka bagong gising ka din. <laughs> Dati. Pero ngayon ewan ko bakit bigla na lang sumasakit ang aking tiyan. At yun. Sobrang init pa, bagong kulo kasi yung tubig. Sarap, sarap, sarap ng aking mainit na juice. <laughs> Mainit na juice ito. Ang bango ng turmeric. Ewan ko sa inyo. Ang sabon ko rin, turmeric. Ang iniinom ko, turmeric. Siyempre, tuba-tuba. Ang lagi ko kasi ipinapakita ang tuba-tuba. Ito, hindi ko na naipapakita na iniinom ko din. Bago pa ako uminom ng tuba-tuba, ito na muna ang aking iniinom at saka baking soda. So, ayan.
Ito, 5 to 10 minutes. Pwedeng gawin to every day. Ayan. Ayan, every day. At saka meron ulit akong ituturo ngayong panibago para naman sa brain enhancer. Ganito. Ayan. Ganyan. Tapos ito. 30 to 50 counts. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 18, 19, 20, 23, 24, 25, 26, 27, 26, 27. Ayan, para naman sa brain enhancer. Pasensya na sa kamay na parang luya. <laughs> Ayan. Ayan. Masama ang pakiramdam ng mga bata. Parang kahapon, pagkagising, paliliguan na sana ni tatay. Nakita ni tatay na may sipon. Pumasok lang nung nakaraan, ang nauna si Dudoy nilagnat at sinipon. Pumasok nang wala naman silang mga ganun, umuwi nang nilalagnat at sinisipon. Hindi ko alam bakit ganun. Sila Mikmik naman kahapon lang nag-ano sa kanila, nagmanifest sa kanilang katawan. Wala, naputol yung ano, bakit ganun? Naputol yung video natin. So, ayan. Hindi ko pa mainom, sobrang init. Ang init. Ay, babay na muna. Magandang umaga sa lahat.